Ramdam na ang epekto ng bagyong Goring sa Pangasinan, La Union, Cagayan at Isabela. Asahan din ang pagulan sa Central at Southern Luzon dahil sa habagat na pinalakas ng bagyong Goring. Kumuha tayo ng update sa galaw ng bagyo mula kay PAGASA Weather Specialist Rhea Torres.
Magandang hapon po sa ating lahat sa update patungkol dito sa binabantayan natin na si Bagyong Goring. Bahagya pa itong lumakas habang ang kumikilos pat- patimog sa, uh, sa karagatan silangan ng Cagayan. Sa kasalukuyan po yung sentro or uh, yung mata nitong si Bagyong Goring ay huling namataan sa layong one hundred forty-five kilometers east-northeast ng Tuguegarao City, Cagayan. Nagtat- nagtataglay ito ng lakas ng hangin na umaabot ng one hundred fifty-five kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot na one hundred ninety kilometers per hour at sa kasalukuyan ay kumikilos sa direksyong southward sa bilis na ten kilometers per hour. Dahil po kay Bagyong Goring, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number three sa northeastern portion ng Cagayan at extreme eastern portion ng Isabela. Samantalang signal number two ay nakataas naman sa eastern portion ng Isabela, eastern portion ng Cagayan, pati na rin sa northern portion ng Aurora. At signal number one naman ay nakataas pa rin sa Batanes, nalalabing bahagi ng Cagayan kasama ang Babuyan Islands, northern at central portion ng Aurora, Quirino, nalalabing bahagi ng Isabela, Apayao, Nueva Vizcaya, Ifugao, Mountain Province, Kalinga, Abra, eastern portion ng Ilocos Norte, Polillo Islands, eastern portion ng Benguet, eastern portion ng Nueva Ecija at Calaguas Islands. Sa ngayon po, or ngayong araw, posible pa rin po yung malalakas na mga pagulan sa mainland Cagayan at Isabela, pati na rin sa Babuyan Islands, Aurora, Cordillera, uh, Ilocos Region at sa Northern Quezon kasama ang Polillo Island. At inaasahan po natin yung malakas na hangin na posible pa rin po maranasan ngayong araw sa Bataan, Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region at malaking bahagi po ng Mimaropa. Ah, nakataas din po ang gale warning sa mga baybayin sa northern at eastern coastal waters ng Luzon. Kaya pinapayuhan po natin yung ating mga kababayan, lalong-lalo na yung may mga maliliit na sasakyang pandagat na kung maaari ay huwag po muna pumalaot dahil inaasahan ang maalon hanggang sa napakaalong karagatan. At yan po muna ang latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Rhea Torres po, magandang hapon po sa ating lahat.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Rhea Torres.